Hanggang na umaga, ako nga po pala si Anselina S. Arenas at ito ang aking reaction video sa Kabanata 61 to 64. Buod ng Kabanata 61 hanggang 64. Habang mabilis na sumasagwan si Elias, sinabi niya kay Ibarra na itatago siya sa bahay ng isang kaibigan. Napansin nilang na nagkakagulo ang mga bantay nang mapadaan sila sa tapat ng palasyo agad na binadapa ni Elias si Ibarra sa katinakpan ng maraming damo. Sa pampang ay itinapo ni Elias ang madamo at sa kamuling sumaguan hanggang sumapit sa malapad na bato. Sa di kalayuan, nakita nila ang isang panwa ng mga sipil na papalapit sa kanila. Agad na binahiga ni Elias si Ibarra at sa katinakpan ng bayong. Kay Elias nakatuon ang pansin ng mga sibil sa paluwa. Pinaulan na nila ng punglo ang lugar na pinagtalunan niya. Sa tuwing nilitaw ito, agad siyang pinapuputukan. Pagkalipas ng tatlong oras, napansin ang mga sibil na may bahit ng dugo sa tubig ng baybay ng pampang, kaya naman pinili na nilang umalis lamang. Kinaumagahan, kalat na kalat ang nangyari ng bulan sa lawa. Ilang sandali dumating si Padre Damaso sa bahay ng Maria Clara at hinilingan kaagad ni Maria na sirain ang kasunduan ng kanyang pasal Geritares at pangalagaan ang kapakanan ng ama. Ayon kay Maria, ngayong patay na si Ibarra ay wala nang sinumang lalaki ang kanyang pakakasalan. Wala namang nagawa ang pari kundi pahintulutan ng dalagang na pumasok sa kumbento kaysa piliin ang kamatayan. Sa kabilang dako. Noche na noon sa bahay ng San Diego at malamig na ang simoy ng hanging amihan. Nakarating na si Basilio sa kanyang bahay at agad na hinanap ang ina, ngunit wala siya doon. Nakita niya ang ina na tumatakbo patungong kagubatan. Pumasok si Sisa sa pinto ng libingan ng matandang kastila na nasa tabi ng punong balite. Pilit na binubuksan ito ni Basilio Nakita niya ang isang sama ng na nakakapit sa kinaruroon ng ina. Kaagad niya itong niyakap at pinaghaggan hanggang sa mawala ng ulirat. Nakang ni Basilio ang nagbalik at nakita ang ina ay kumuha ito ng tubig at binisikan sa mukha. Inilapit ni Basilio ang kanyang taingas didid ng ina at siya'y binalot ng matinding takot na mapag-alamang patay na si sisa niyakap na mahigpit ni Basilio si Sisa sa kanapa iyak ng malakas. Nang maiangat niya ang kanyang ulo, ay nakita niya ang isang lalaki na nakatingin sa kanila. Tumango siya ng tanungin ng lalaki kung anak siya nang namatay. Ang lalaking kumakausap kay Basilio ay sugatan at tila hinang hina, kaya di niya matulungan si Basilio na ilibing ang kanyang ina. Dahil dito ay pinagbilinan niya ang bata na kumuha ng maraming tuyong kahoy at isilansan sa bangkay ng kanyang ina at pagkaraan sila ay silaban hanggang sa maging abo ang kanilang katawan. Ang lalaking sugatan na kausap ni Basilio ay walang iba kundi si Elias. Dalawang araw na siyang hindi kumakain at tila hindi na rin magtatagal ang buhay. Ibinili ni Elias Basilio ang kayamanan na nakabaon sa may puno ng balite. Nang magmamadaling araw na, ay nasaksihan ng buong bayan ng San Diego ang malaking sigang nagmula sa may lugar na kinamatayan ni Sisa at Elias. Nanirahan na si Padre Damaso sa Maynila mula na bumasok sa kumbento si Maria Clara. Kalaunan ay inilipat din siya ng Padre Provincial sa isang malayong probinsya. Ngunit kinabukasan, Natagpuan siyang patay sa kanyang kwarto. Ayon sa pagsusuri ng doktor, ay bangungot ang ng kamatay ni Padre Damaso. Ilang linggo bago maging ganap na mongha si Maria, ang ama-amahang si Kapitan Tiago ay dumanas ng saping-saping paghihirap ng damdamin na mayayat ng gusto, naging ang pag-isip at nawala ng tiwala kahit kanino. Nang lumaon, napabayaan na ang sarili hanggang sa nalimot na din ang kapitan na dating tanyag at ikinagalang ng mga tao. So, yung aral sa kabanata 61 to 64 is ang pagkakaroon ng pagtanggap ng kasalanan at pagpapatawa sa isa't isa. At ang pag-aalala sa kapal, sa sistema hindi makatarungan. Thank you.